At dito hinabol ako ng tiyahin ko dahil nakilala niya na ako. Na ako pala ang nag-iisa niyan pamangkin. Hi mga idol, magandang araw sa ating lahat. So for today's video ay ipa-prank namin ang aming mama kasi akala ng mama namin sa sunod pa na araw kami uuwi. So pagdating ko sa bahay, wala pala ang aming mama. At ang nandito ang aking pamangkin. At hindi pa niya ako nakilala kaagad. So sinilip pa niya ako kung sino ako. So sa matagalan, nakilala niya na ako. So nagtanong ako kung saan si mama, sabi niya, nandun daw sa sabungan. At sabi ko, hanapin mo muna sa tiyahin namin. So nung pumunta siya doon, wala daw na sabungan. At ako na nga ang pumunta sa labas, pinuntahan ko ang aking mga ah, kamag-anak, aking mga pinsan. Nakasalubong ko ang asawa ng kapatid ko, pero di ko inakalang makilala niya pala ako kaagad. At ang sunod kong target ang aking tiyahin na nakaupo sa tindahan nila para makipagkamay at pagkunwaring katakbo ng konsehal sa aming barangay. At ayan na nga mga idol, hinila ako ng tiyahin ko dahil gusto niyang makilala kung sino ako. At dito hinabol ako ng tiyahin ko dahil nakilala niya na ako. Na ako pala ang nag-iisa niyan pamangkin.
Dito, dito, Dito to kay ko. Bato kay balot na balot. Bako gid na uli.
At ang last kong target, ang aming mama at sinundo ko pa sa sabungan. At hindi ko na masyadong ginalingan, baka mapaano pa.
Ay, day, una na lang day kayo. Ate ako sakay. Kasi alam mo. Ay, kay kambraso na tao. Ingon man ko doon para mo. Wala mo ko kukuha kayo maka twenty-seven. Mo ni ingon si Paul ganiha ay mo adto ta tago ta. Tago maugma pa man tumuli.
Sa dili ma-prank. Oh. Na sila oh, di ma-prank ni siya okay ni pod. Na.